Mahaba pa pala oh. Yan ay sa magandang buhay. Tuloy natin ang buhos ng ating, ano ba ulam natin? Wanyama na pala na eh. Oh, paksiw kaninang umaga, almusal.
Siyempre, malating
Chicken teriyaki.
May pagkwento na si Jok.
Oh, may gulay pa pala. Ito pang gulay. Grabe, ang haba ah. <laughs> Ang haba ng semento ano.
Ah, sasakop na to dyan.
Papaano na natin? Papa, oh, papatabas ko na din yan eh. Wala pa po yung semento ano. Sabi after lunch eh. Parang nagbabadya na ang amihan ah. Hanging amihan na to eh. Galing dito. Ay, abagat pala. Ito yung amihan. Habagat. Babadya na yung habagat. Ubus na po yung semento, hindi pa? Ay. Kaya nga.
Piraso na lang yung ganun.
Parating na.
Tala ka ba rin, di ba?
Ha?
Photo finish yan. Parating na yun.
Duwa na mo? Kaya maka-stock kay kene?
Parating. Parating na yun. Lunch, after lunch daw.
O kaya nila na maka-stock kene? Well, kaya bilang ko na din dose eh.
After lunch daw.
Aranata.
Malaking truck ang dadalhin nila eh.
one meter lang rin, di ba? one ninety. ninety-eight. ninety-eight.
Talagang yung kamuting kahoy ni Kongkong. <laughs>
Pata meragula niyan din. Dati lang magkaikin.
Oh, makasanting laring yung kaya ganyan din, sumera guro. Yaon lang ano eh. Masarap yung talbos niyan, pang ano, pangat.
Oh, pangat. Pero sa Bicol, ginagata.
Ah, ginagata yan.
Hmm, pagkano si Ma? Um, ano natin? Paggatain natin.
Sigang.
Sarap ng gata niyan, Ma. Ay, papayam.
Hmm, kahit sa ano, pinangat masarap yan.
Talbos lang. <clears throat> Sa Bicol, lahat ginagata eh.
Oo. Basta sa ugal na malalim
Santol.
Gata niya. Gatang santo ni na nanay, masarap.
Oo. Tama, tama. Pag uwi niya, mag tagsantulan na. Natikman mo rin yan, John, ano?
Oo na.
Ah, binibigyan si Nanay Susan, ano?
Mm.
Oo. Parami kain mo dun eh.
Sarap sa mga gata.
Pinapakuluan mo na yon. Tapos pipigain.
Hmm.
Tama lang, no? May nagpo-forma, may nagbubuhos. Dire-diretso. Wala na. Tapos na yung forma. <laughs> Kung may forma pa sana, makakahabol pa eh. Mabilisan nila, oh. Bilis lang. Kaya lang, semento. Inantay natin.
Yung matagal dating nagbibibig ba tatay niya yun?
Ah.
Oo, kaya wala na, hindi ko nakikita eh. Oo, December ata.
Ah, mag-
Oo, patig daw, sobrang pagod.
Oo, kaya pala hindi na siya nag-deliver. Oh, hindi ko nabalitaan yan, ah. Ito, every four meters, magkakaroon siya ng dugtong na ganon. Every four meters daw po, sabi ni Papa yan. Kaya yung ginagawa ni Junjun, ito, ito, ito. May mga, ano, pag ganon. Tapos ayun na naman, no. <clears throat> Darating na niyan. Oh, dalawa na lang ang semento. Dalawa na lang ang Junjun. Jun, puti na ang buhok mo, Jun, ah. Hmm.
Kulay na nga ako.
Halos puti eh. Habulin ko yata yung bulok.
Nung nak <laughs> nakasalubong ko to, akala ko hindi siya. Nung inovertakean mo ako ng motor mo, puting-puti na na.
Uwi ko lang ako.
Parehas kami. Ako puti na din. Kailangan ng kulayan. Bebe, kinukulayan pag sinisipag. <laughs> Okay na rin, one meter ano. Ma actually, malapad na nga ito eh. Kasi sabi ni Bebe, maganda din daw yung gitna. May, may design. Bukod sa kahit papano makakatipid ka, may design yung gitna niya. Oo nga naman. Pero kung gusto mo talagang tipirin to, pwede naman na sixty, pwede na siguro. Talagang ano lang, o eighty, no? Ah, tipid ka ng konti. Yung one meter, okay na yan. Maganda doon. Yun lang, kailangan na naman natin ng garden soil na itatambak dyan. Tapos sa... Uh, sabi ni Bebe, tayo na lang kaya bumili ng Bermuda. Tayo na lang mag... Uh, ano, mag, total, magtatagulan na nga naman, ano? Mabilis lang naman itanim siguro yon. Ilalatag lang naman yun eh. Kasi mura lang, one hundred per square meter lang naman yun eh. So nagpahabol pa tayo ng bakal. Tapos, ay, yung bakal naman po eh, sana hindi mabitin. Hinahabol natin yung, sana kung pagdating po ng Biyernes, Huwebes, mabuhusan lahat. Kaya-kaya na may nagbubuhos, uh, may nagpo-forma, may nagbubuhos, may nagpo-forma. Kasi matatanggal na to bukas eh. Kaya naman tanggalin yan bukas. Sabi ni, ano, Brother Dan Galang, tol, mas maganda kung putol-putol. Sabi ni Papa Yam naman, maganda yon sabi niya. Kaya lang, sabi niya, kung ano, kung sa tibay at sa tibay, matibay yun. Pero ito naman, matibay na daw, sabi niya. Tsaka magagaan lang naman na sasakyan ang dadaan. So, sabi niya, kahit hindi na natin gawin kasi kung ano, putol-putol pa nga naman, medyo matrabaho. Eh, kung ganyan dire-diretso, ayos na. Kasi yung sa basketball court, mas manipis pong ginawa namin eh. Yun, ilan sasakyan na din ang dumadaan dyan. Hindi naman po nagbibiyak. So, tingin ko okay na rin naman. four.
May bakal plus uh, yung standard po yung timpla ng semento naman na yan. Hindi naman yan na ano, tinitipid. <laughs> Standard naman. So ano, tuwa ako kasi ang bilis oh. Oh. Ang bilis eh. Ba talaga pag nandiyan si Kongkong, mabilis ano Kong? Ne. <laughs>
Bilis ng mga ano kuya, mga sugo.
Iniisip ko yung, ha?
Mabilis ng mga sugo.
Oh, mabilis ang ano. Napapabilis ka rin dahil mabilis ang kasama. Siyempre. Ah.
Oo.
Oh, pero kanina nagrereklamo ka, mabagal ka mo na eh. Bagal manakuha mo, kuya.
Ay, <laughs> kuya.
Ah. <laughs> Kuya, mabagal yung nakuha mo. Oh. Sipin mo, ito yung nahulog sa duhat na eh. <clears throat> Si Jay. Ang galing yan, mamakyaw ng ano. Namumutol ng ano, akasya. <laughs> Ha? Oh, magaling po yan sa mga putol-putol ng mga halaman. Kunyari, akasya, ipapatrim. Malaking puno. Ah, yan ang kanyang ano, specialty. Biglang ganda na to pagka semento na yung papunta doon. Kasi ito yung nirereklamo ng iba eh. Kafarmer, pasemento mo na. Kasi ano nga, ah, pag tag-ulan, maputik. Talagang medyo maputik po talaga. Lalo na yung mga boys, naglagay pa dyan ng yung mga tinambak na ano, dyan yung mga lupa. Siyempre yung dito, matigas na kasi yan eh. Itambak ng mga graba-graba yan eh. Eh, napunta pa dito yung putik. Eh di pag umulan ni putik.
Ano ba?
Ang graba, ang alanganin ah. Bagay sabi ni Papa yan. Ano naman, dito kasi oh, ma dito lang po yan. Ito, ito wala na yan. Dito lang yan naman yan eh. Mas maikli pa dito yung madudugtong. So one, one point seven yata ito meters. one point three na lang yung iludugtong. <clears throat> Si Rizal ang taga ano. Oh, bakit may ano, may walis tingting na dumadaan? Grip. <laughs> Yan po ay grip. Hangin, no? Kalapati ako nga ayaw bumalik, oh. Hindi marunong bumalik mga ka-farmer. Pag nagpakain ako, dapat pumasok siya. Gustong gusto nang pumasok, hindi niya alam kung paano papasok eh. Oh. Yan na. Wala nang semento mga ka-farmer.
Bili muna ako merienda. Ano kaya ang diskarte? Kung umpisa naman dun, pababa naman, ano? Bukas ang gagawin nito, mabilisan, may nagpo-forma, may nagbubuhos, naghahabulan, kagaya nito. Nangyayari yan. Mabilis din naman yung forma, oh. Kaya yan. Job, diskarte ka muna merienda na eh. <laughs> Baka magmerienda pa si Marvin doon sa bahay nila. Bira ito si Marvin, doon pa nanananghalian sa bahay nila. Parang Rambo pala ito.
Oo, kahit nandun, kahit doon.
Ha? Kahit kay Kabeli pala, no? Umuwi talaga siya. Bakit ganon? Baka siya pa nagsasaing. Ha?
Hindi, hindi po.
<laughs> Oh.
Bibili po ako?
Oh. Ah, ito na yung kukuha ng lechon nata. Ay, lakas ng hangin ah. Di din gusto ng palay yan. Tapos ayan mga ka-farmer, ubos na yung aming semento. Wala pa yung aming uh, bagong order. Ang problema, sabi kasi sa akin, after lunch. So anong oras na? Oras na boy. <laughs> So ito lang, hanggang dito lang.
Yan lang naman yung forma. Ito rin niya. Baka dapat ang tugilos lang. Oran dem, pila niya? one thirty-two. one thirty. Mag one twenty-five na ko. Ang midayo yun, eh.
Ano, ano yung perimeter na?
Kaya po one thirty-two. one thirty-two. Yan po ah. So, sakto mo na yung kaya. Sakto mo yung mutot ng one thirty.
Hanggang dito lang po yan, Papa Yam.
Hmm. Yan lang. Doon, gaganyan na lang natin doon. I-connect na lang natin yung ano. one thirty po na. one thirty diretso yan. Pagkatapos i-connect na lang natin pag ganyan.
Ay, oo nga no.
Hmm. Pagkatapos tayo, one thirty. I,
Hindi talaga no, Papa Yam ah.
kita, kantor na
Kukunik na nga lang naman para at least kung paliko ka, di ba?
Yan yung kaya. Nakakapag yan. Tupak na yung bakal na
Hindi mahuhulog.
yung kaya kung bumis na.
Lahat ng bata dumaan dyan. Maakyat sa taas ng ano, tambak ng <laughs>
Dahil bago pa lang
<laughs> Lahat ng bata dumaan dyan, Nel, no? Umakyat sa taas ng graba, no? <laughs> Tapos pag nadapa, iyak. Anong talaga? Oh, Chi! Kakit dyan?
Guy-guy ako eh.
Ha?
Yummy guy-guy on my tummy.
Matatlo ka naman driver eh. Yung straight na lang, nagkakala.
Oh, ayan, sige.
Kaya ba't din yung rin? Yung itong one thirty.
Papa, tinan mo to. Yummy guy-guy on my tummy.
Hindi, matangkal lang pag yung galing kayo. Yan, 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 yan.
Spider-Man guy-guy. Spider-Man guy-guy.
Ito, bagong ano natin. Last na graba. Nakadalawang graba na tayo. Sunod lang eh. Ayan oh. Huh. Grabe. Mabilis yung trabaho kaya agad-agad. Hmm, tuloy. Ah, yung truck niya, pang doblehan na pala, no?
Mm.
Okay din naman. Kasi kung nga naman, kung order ka ng anim, di ba?
Oo.
Tatlong hakot na lang.
Ay, pinupunan pa naman nila.
Oh.
Yung ano talaga ng ano ngayon, no? Ma mahigpit din pala sa ano ngayon, yung naka-water level lang, oh.
Kuwari. Oh.
Bawal yung naka,
Siyempre, pinagdadamot din nila <laughs> yan sobra.
hindi naman for safety, oh, para ano lang siguro, tipid lang talaga.
Para wag nang, oo, oh, tinitipid nila yung mga ano. Samantalang dati, hindi naman ganun, ano.
Hindi.
Per biyahe talaga, no? Kahit punuin mo, no, Papa Yam, ano?
Oo, basta ang kanya, talaga.
Kahit nakabundok na, no? Oo.
Ay, ngayon, ganun na talaga yung patakaran.
Eh, siguro baka nagkakahirapan na sa...
Hindi, level lang ka tulugan. Kami ayaw mo banda ka rin, malambot mo banda ka. Dinala ni kakamada na ngayon, Jo. Magkasana, dagdagan mo.
Hindi. Ha? Kay na masawan? Wala. Masawan?
Lakas naman ni Kongkong eh.
Pinabarko sa tatay ko kung kanina.
Hmm, siraan pa ka.
Wala na ko man.
Nasiraan pa kami ng ano, ba? Ah, isang side pa lang pala nagagawa mo na, John.
Yung siya ko naman.
Kartilya. Ayan, oh. Kulang pa yan. Sabagay kasi pagdating pala doon, ito lang naman ang malakas talaga eh kasi medyo malapit. Pero pagdating doon, tipid na. Hanggang doon na yun, tipid na yun. So malamang ganan-ganyan yan. Naman nata merienda ah.
Ay, meron tayo. Kaya kuya, kuya, ah, turon, turon.
Turon, turon, turon. Metong, metong mo, metong. Ba't umuwi ka pa pag nanananghalian? Ah. May C R doon. Kumpleto.
Balik mo ba yan?
So sa likod may pa yung pakwan na.
Hindi kuya, lalagyan ko ng ano.
Oh, baka mabulok na ikaw no. Dapat nga dayami.
Diyan may sabihin bulong ba?
Hmm. singkwentang semento na ito. Bagay, hindi naman na po singkwenta uli ito dahil kung aabot doon, mas manipis na yung banda dito. Ayoko na. Sobrang tamis, nilagyan asukal yata, napakatamis naman. Na?
Dami asukal kuya.
Oh, tamis ano? Ang sakit sa lalamunan na. Hmm.
Ini, pag
Siguro mga forty-five na lang na semento. Kasi hanggang dito, manipis na lang po yan. Parang ganun na lang, one meter.
Pag-urog mo lang namin.
Baruya. John! Eh! Hindi niya iiwanan yan, hanggang di tapos.
Kaya niya no?
Semento, tansya ko, nakulang pa tayo ng mga
Oh, may
trenta.
Sarap ah. Wala kang konti ang saging. Puro harina. Sa Bicol, ang sarap ng ganito. Talagang saging. Tapos ang ginagamit po nila na pang-bind, giniling na bigas. Ayan na. Sasagad nila yung doon. Pero nagpe-prepare na rin ang mga bakal. Nasaan na kaya yung isang... Oh, para alam nilang pumasok. Ayun na, oh, tatlo na. <laughs> Pinakawalan ko yung ano, para masanay na silang pumasok. Ngayon ay itim. Umulan ah. Ang haba pa pala oh. Ano nagsusunod? Yung pag ganun yan. So four meters. Sana bukas maano din ano. Tapos din to. Isang mahaba din. Haba na ah. Pero parang akala mo lang napakahaba ano. <laughs> Sa video akala mo haba na niya.
Ito, pero pala si Master Pogi bukas eh.
Oo. Anong sira dyan? Ano? Motor?
Nakakonekta kasi doon sa kabilang bahay yung ano, yung straw nila. Ngayon, nahihirapan humigop.
Ngayon,
Nagpabutas sila.
ah, ngayon magkakabit ka ng bagong ano?
Hmm.
Ah, sarili, sarili na niya.
Sarili na.
Master Pogi, yapin. <laughs> May kasama ka sigurado niyan doon.
Wala man to.
Ha?
Wala man to.
Ha? Ah, hindi sasabit si ano? Missus Na?
Kapin eh.
<laughs>
Imposible. Baka pasyal kita nagaw lupa.
Hmm?
Pagdating pala doon, medyo matipid na, no? Mapayaman, no? Kasi ano na lang, dito malakas ang ano. Anong hinahanap mo, Chi?
Ito.
Ha? Bato? Ba?
Batong dumi.
Ha?
Batong dumi. Nililinis ko din.
<laughs> Oh, tawag kayo ni Mama. Ayun na daw. Tawag kayo ni Mama. Ayun na, oh. Bilis na. <laughs> Galing na mag-bike lalo. Balance bike. Haba na nila, oh. Hanggang doon na. So, eto, ang, ang ano niyan, buhangin, trito na pala ang isang ano ngayon. Isang Ano? Isang graba. Oh. Tapos sa uh, dalawa yan, kada isang hakot, doble na. Para nga naman na uh, mas mabilis. Ganda na yan next week. Oh, next week pa tayo niyan mga farmer, magkakaalaman. So, diretso na yan. Ka-Farmer Anthony, Friday na. Sana matapos po ito hanggang doon din. Bukas. Kaya lang ang ano niyan is bukas pala si Junjun wala. Pupunta daw ng Guagua at may gagawin sa Lubao. Tapos sa, uh, yun nga, bakal, maglalatag ng bakal. Tapos buhos. So ganoon na lang ang gagawin. Latag bakal. Tapos may naglalatag, may nagbubuhos. Maghahabulan na lang, ganoon na lang. Total marami naman po ang uh, tao natin. Hmm. Okay na. So ayan, abangan na lang natin bukas kung ano ba mangyayari. Matatapos ba hanggang doon? Mga ganyan din kahaba or uh, mabibitin tayo. Pero pwede daw daanan yan, sabi ni Papa Yam. Kasi Friday, pahinga kami. So papatigasin yan. O, isang araw na ano, okay na siguro. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.